Nakita ko dito sa TikTok yung pinakamabisa na pantanggal ng amoy sa loob ng sasakyan. Ito yan mga kaibigan, no? Activated bamboo charcoal. Kasi ina-absorb niya yung mga amoy na hindi maganda dito sa sasakyan nyo mga kaibigan. Yung amoy amag, yung humidity, yan, i-absorb nito. Saka yun nga, yung pabango nyo, <laughs> i-absorb din ito. Ibig sabihin yung sasakyan nyo, talagang walang amoy. Kaya bagay na bagay ito dun sa mga mahihiluhin sa mga matatapang na amoy, mga car perfume. Kung talagang gusto nyo mawala yung baho ng sasakyan ninyo, eto mga kaibigan, kahit na hindi nga kayo maglinis sa loob ng sasakyan nyo ng medyo matagal, pag nakalagay ito, damihan nyo lang ha, para talagang effective na effective. Pero eto lang, kung naglilinis naman kayo ng sasakyan nyo, tapos isa lang naman na ganito, kayang-kaya na to, napakarami na nito. Kaya niya nang i-absorb yung baho sa loob ng sasakyan ninyo. So eto, ilagay nyo lang to dyan, no? Kahit itapon nyo lang dyan, ilagay nyo lang kahit saan, okay na yan mga kaibigan. Mag-a-absorb na yan mga kaibigan ng amoy sa mga ilalim ng upuan ninyo. Hindi lang to para sa sasakyan ha, pwede rin.